Hello guys! Ngayon ay punta tayo dito sa likod ng bahay namin. Andito yung nanay ko nagdadalos. Ito nga pala yung kamuting kahoy na tanim ko. Medyo malaki na sila. Ayan. Yung iba nandun yan sa dulo. Tapos ito na mga gabi na to, tanim ni nanay. Ayan, marami-rami na rin siyang naitanim na mga gabi. Ayan nga pala yung ano namin, oh, yung saging may bunga na din andoon. May bunga na. Hello, guys.
Hello, guys. Hello, guys.
Adi an iya mga tanom nga taron. Adoy. Taron. Ano man siya, da, wara na mait. Wara na. Tulawi. Yada nabubuhi. Yada wara mait dida na. Naman yung mga may bilanghoy da man dida. Ang panakot. Ayan, pinabalikan ko dati, pinalinisan ko, madamo na naman. Aray, aray, aray. Ayan.
Kailangan ko ito matanim. Ayan. Kailangan ng damuhan dito kay masighot na. May pinya pa din dito. Pero hindi pa yan hinog. Sayang naman yung pinya. Hindi ko nakuha na hinog siya tapos kinain na ng mga mababait. Ano ba yan? Ito oh, pinalinisan ko na to dati pero ngayon ayan na naman yung mga damo, tumubo na naman. My gosh. Kailangan na naman linisan. Ang hirap pala <clears throat> maging magsasaka. Magsasaka ba yun? Ayan yung mga ano, kamuting kahoy kong mga tanim. Ayan. Tanim ko yan pero hindi ko pa nadamuhan ngayon. Nabibisi pa kasi ako. Oh my goodness. Puro damo na.
Thank you for watching, guys.
Ayan.
Bye-bye.